Ayun guys, good morning, at dahil nga napakalamig ngayong umaga at heto na naman yung kaganapan ng ating trabaho bilang isang magbabaka dito sa bansang New Zealand. At anyway, heto na naman po ang inyong kapangarap. Ayun, panoorin niyo po yung buong video. Ah, good morning, good morning!
Morning, ikaw, sabi, butang lamig. Pati tubig, nag-cross na din.
Uh, content to, content. Mag-shoutout na kayo. Ayan, tignan niyo kung paano maggatas guys. Videohan ko muna yung dalawa. Yan si bro, yan ang expert eh. <laughs> Ayan. Hindi pa kinakapay ang suso niya, alam niya ng mastitis. <laughs> Ayan, ganyan. Ayan, si Jom. Pambato namin yan ng basketball. Oh. <laughs> Ayan guys, madaling araw. <laughs> five thirty A M kinukuha natin yung ating mga baka. At uh, you know, may buwan ngayon. Kahapon, ay nung isang araw, wala. Ang ganda ng uh, sinag ng buwan. Pero tignan nyo yung kuan, ulap dyan sa may buwan na yan, oh. Parang ewan ko kung aso o ano. <laughs> Tignan nyo, ang ganda, may buntot din siya, oh. Ganyan nyo. Ay, hindi makita pagka ganyan. Ayan, oh. Oh, di ba guys? Oh. Ang ganda, oh. Parang sinakmal niya yung buwan. Ito tayo sa ating mga baka, nagkakausin na naman, maggagatas na naman kami tatlo, ayan. Ay, ay, ay. Tapos check tayo ng nanganak ulit guys. Ganito lang yung rotation. Mamaya ko pa sana i-check pero mas maganda kasi pag madaling araw dahil wala kaming night check. Para just in case na may uh, nakas na baka, eh maagapan natin o kaya may calving difficulties na pwedeng atakin yung calves, matulungan yung nanay para manganak, ganun. May mga ganong senaryo. Ah, kaya ano, ang hirap pumandar nitong motor guys kasi kwan, negative yung temperature. Negative two. <laughs> Pero yung kwan, nakakamay lang tayo, naka <laughs> tinanggal ko kasi nga eh nagbibideo tayo. <laughs> Ay ay ay. Ah. Grabe guys, kung pansin nyo, nangingintab yung dinadaanan natin na yan. Oh, frost yan, minus four ngayon guys, ang lamig. Sakit sa kamay pero tinitiis ko para sa inyo. Kaya pakishare naman yung ating video guys. <laughs> Ayan, dito yung ating mga nanganganak na baka. Ayan o, isa oh. Yun. Mayroon ng isa. Ilan kaya nanganak? Kasi kahapon, tatlo lang yata to, apat kahapon.
Dalawa, ayan. Uh, konti na lang yung pinapaanak namin. Naka mahigit kalahati na kami. Naka three fifty na kami guys. May one fifty pa. Konti na lang. Ayun. Tatlo. Ayan. Ay, may namatay. Kambal yata anak nito ah. Ayan, may dalawa dito guys, pero patay yung isa. Ayan, patay na naman. Ah. Normal yan. May namamatay. Ayan. Kutan pa natin, baka mayroon pa ron sa banda ron. Tingnan natin, baka mayroon pa dito. Lima. Kailangan lima lang. Minsan kasi nagtatago yung ibang calves doon sa damuhan pag malaki na sila. Ayan pa pala, anim oh. Ayan, buhay yung anak niya, oh, kapapanganak lang. Grabe yung tigas ng lupa kasi ano, frost. Meron pa doon sa dulo. Minsan kasi may nahihirapang mga anak guys, calving difficulties. Kailangan eh, ano, ma-assist natin siya. Kaya mas maganda yung maagapan para buhay pa siya. Mabuhay siya, mabuhay din yung calves. Ayun, tapos tuloy na natin yung ating kinakausin. Ito naman guys, yung pangalawang mob natin, colostrum. Ayan. Mga colostrum. Ayan o, pumupunta na sila ng kusa oh. Oh. Ayan. Yung una nating uh, tinulak kanina guys, yun yung colostrum. Ay, yun yung milkers. Ay, pero ito naman, ito yung ating colostrum. Mamaya naman yung fresh cow at saka yung uh, penicillin, yung uh, mga ginagamot na baka. Ito yung colostrum to guys. Ah, uh, itong mga to, ah, uh, chine-check namin yung gatas, ina-R M T namin. Tapos pag clear na, saka sila pupunta dun sa milkers. Yung tinulak natin una kanina, ibig sabihin pag ganun, na clear na, magiging good milk na yung kanilang gatas. Pwede nang ibenta yon guys. Ayan. Nasa sixty yata ito, kulang-kulang. Diyan na lahat sila sa yard. Kompleto na sila. Kompleto na sila dyan sa yard. Yan. Ah.
Ha? Aja gatas? <laughs> Nagyelo yung gatas? <laughs> Yan, ganyan yung design nila. Yan, ganda oh. Yan. Bawas dyan yung gatas, ayan oh. Bago natin i-on yung ano ng tangke para ano, ma siguro na wala ng uh, residue yung tubig, walang bakterya, uh, lahat na guys. Bago namin ino-on to tangke. Ayan. Okay na yun, pasok na tayo sa loob. Madaling araw, lamig. Ang lamig. Grabe. Ah, good morning, good morning!
Morning, ikaw. Sobrang lamig. Pati tubig, nag-post na din.
Uh, content to, content. Mag-shout out na kayo. Ayan, tingnan nyo kung paano maggatas guys. Videohan ko muna yung dalawa. Yan si bro, yan ang expert eh. Ayan. Hindi pa kinakapay ang suso niya, alam niya ng mastitis. <laughs> Ayan, ganyan. Ayan, si Jom. Pambato namin yan ng basketball. Oh. <laughs> Ah, kwanto? Ah, alas sais, madaling araw. Hindi na pala madaling araw yung alas sais, umaga na yun. <laughs> Yung iba, sabi sa akin, dito, buti kayo, alas, alas sais, dito, three thirty. <laughs> Mga ibang nagko-comment. Na-violation pa yung video ko na, ano, yung binaliktad ko yung baka. Yung ano ay na, di ba, nakas. Pangalawa ko na kasi yun ay nag-upload ng gano'n. Bawal talaga. Samantalang yung naglilim, dumudugo yung nililim, hindi bawal. Yan. Ganito yan guys. Ayan. Ayan, gagatasan yan lahat. Tingnan nyo. Ayan. Yan na pupunta yung gatas, tapos mapupunta dun sa tangke. Ayan yung milk receiver namin. Ayan. Ito naman nandito sa taas. Ito yung sanitary trap. Ayan, tingnan nyo, mayroon siyang na-trap na medyo ano, ibig sabihin nag-flood yan kahapon. Kaya kailangan linisan natin mamaya yan. Yan, yan, ganyan lang. Dami nilang gatas oh. Ayan, puro gatas yan, milk cups na yan. Iba kasi itong design ng aming ano, shed. Ayan.
Magbihis na tayo guys, maggagatas tayo. Nakita mo yung paggagatas bro.
Oh, gatas ha. Kukunti na yung kumukulo yung gatas. Wala na yung malaking pan. Other.
Ajam! Bro!
Morning!
Baka may gusto kang, baka gusto mo i-shoutout si kumare mo. Bro! <laughs> Oh, yan guys, gatas-gatas na naman. Marami na namang pera si Bro Prele saka si Jom. Maraming gatas. Araw-araw na to. Ayan, namumutik-tik oh. Pero twice a day na kasi kaya hindi na ganun katigas. Ayan, tingnan nyo, nagagatasan lahat. Pag magatasan lahat to, tapos i-exit doon. Lalabas doon sa area na yun. Kaya nangyayari dyan. Ayan yung entrance, ayan yung exit. Ayan. Guys, tinutulak na natin sila kasi ayaw nila pumasok, mga pasaway. Bro, forward mo nga yung gate mo. Yun naman yung colostrum. Ito, milkers. Mga heifer kasi guys. Kaya pasaway. Ayan. Pasaway talaga mga heifer. Ah, ang ganda na sikat ng buwan. No? Hey! Tingnan nyo guys, oh. Grabe sa lamig, oh. Nagyayelo, oh. Tingnan nyo. Oh. Oh, kapal. <laughs> Ang kapal ng yelo. Grabe. <laughs> Eh.
Oh, minus four kanina. Oh. Ah, tigas oh. Ah, kakasugat. Oh. Kapal oh. Oh. Pwedeng pag-ski. <laughs> Eh, libre yelo. Eh. Grabe oh. Sa ibang lugar, minamaso yan. Oh. Sa Ranperle daw, minamaso. Lamig naman kasi daw, no? Oh. Oh. Grabe. Lamig, oh. Biro nyo yan, guys. Puro yelo. Lamig. Ah, lamig. Sakit sa kamay. Ayan, guys. Huh, ang lamig ngayong umaga. Negative. Negative three yata. Tignan nyo, pag nag-negative three, negative four. Yung inumanan ng baka, ayan, oh. Oh. <laughs> Oh, ah, ang tigas. Oh. Grabe guys, oh. Kapal ng yelo. Tumipak tayo. Kanina yan, mas ano yan, kasi medyo ano na eh, anong oras na. Pero kanina to guys, makapal to. Oh, ano oh. Oh. Yo. Oh. <laughs> Paano inumin ng baka yan, di ba? Oh. Oh. Kaya ginagawa natin guys, binabasag natin yan. Ayan guys, almusal muna tayo, almusal.